Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Arestado ang isang guro dahil sa panghihipo umano sa isang estudyante sa loob mismo ng isang classroom sa Pangasinan.
At sa investigasyon ng pulisya, lumabas na ilang beses na itong ginawa sa 12 anyos na biktima.
Hinihintay naman ng DepEd Region 1 ang formal na reklamo para masimulan ang sariling investigasyon. Nakatutok si Russell Simorio ng GMA Regional TV, One North Central Luzon.
Takot ang nararamdaman ng 12 anyos na lalaking grade 6 pupil matapos daw siyang molestyahin ng kanyang lalaking guro sa loob mismo ng silid-aralan ng isang pampublikong elementary school sa Santa Barbara, Pangasinan. Kwento ng mag-aaral, pinapasok siya ng guro noong Linggo ng umaga, May 12, para raw sa practice ng graduation ceremony. Pero walang naganap na practice. Sa halip, pinapasok daw siya sa isang silid at saka hinipuan sa masiselang bahagi ng katawan. Tulala raw ang bata nang umuwi sa kanilang bahay.
Umiiyak po yung anak ko nung nagsusumbong sa akin. Na ayaw, ayaw ko na pong pumasok, ma, dahil ang teacher ko po bastos. Anong ginawa? Saka kinuwento niya na po yung nangyari sa kanya. Yung hindi ko maano yung galit, pero para sa anak ko, sobrang sakit sa bilang ina.
Agad nagsumbong sa Santa Barbara PNP ang mag-ina at doon naaresto sa follow-up operation ang lalaking guro. Sa police station, sinubukan ng news team na kuhanan siya ng pahayag pero tumanggi ito.
Doon sa complaint ng mga bata, nagsumbong. Kaya sinamahan yung mga magulang. Marami daw beses ngayon lang may lakas loob na nag-complain.
Pinuntahan ng news team ang paaralan kung saan nangyari ang insidente pero wala ang principal. Ayon sa DepEd Region 1, hinihintay nila ang formal na reklamo na isasampa ng pamilya ng biktima para masimula ng investigasyon sa insidente.
Pero just in case nga po na yung resulta nga po ng investigation or inquiry na sinasagawa po ng department ay may kaukulang aksyon naman po na sinasagawa po ng Department of Education. Dapat may official complaint yung sabihin po natin, yung parent.
Desidido raw ang pamilya ng bata na magsampa ng kaukulang kaso laban sa guro. Para sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon at GMA Integrated News, Russell Simorio nakatutok, 24 Oras.